Paalala lang po sa lahat mga ka-Joyfulnesses, breaking news po ito dahil ang susunod na report na ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang ay kailangan. Maaaring may, may suselang lengguwahe at karahasan na hindi dapat panoorin ng mga bata sa balitang ito. Eksklusibong nakunan ng KaJoyfulness News Team ang isang bakla at isang babae na nag-aaway sa isang bahay sa Bangkal, Davao City. Nitong Enero thirty, dos mil trese, Miyerkules alas kwatro kuwarenta y sais ng hapon na makuna ng KaJoyfulness T V News Team sa isang tahanan sa San Juan Village, Bangkal, Davao City, kung saan nag-aaway ang isang bakla at isang babae. Base sa pangyayari, nagkasabunutan at nagkasapakan ang babae at bakla dahil sa hindi malamang dahilan ng kanilang alitan. Lalo itong uminit at tumindi ang kanilang alitan at komprontasyon na nagkasagutan, nagsigawan at nagpalitan ng mga maanghang at masakit na salita ang babae at ang bakla. Napag-alaman nito ng news team na may kinalaman ito sa isang sa naging trabaho ng babae bilang isang Guest Relation Officer o G R O kuno sa isang bar sa Davao City. At ipinaliwanag ng bakla na menor de edad pa ang nasabing babae, bagay na hindi maintindihan ng kanilang mga kapitbahay. Natukoy din ng news team na ang babae ito ay si alias Michelle, labing-siyete anyos, out of school youth at taga Malita, Davao del Sur. At ang baklang natukoy sa video na nakunan ng news team, nakilalang si Alodia, hindi tunay na pangalan, may trabaho at pamangkin daw kuno ng nasabing babae. Dahil dito, ipinablotter sa P N P Talomo Police Station ang nasabing pangyayari. Nagbanta pa ang bakla sa babae na hindi pauwiin sa kanila at walang tirahang babalikan sa Malita, Davao del Sur.
Sinusubukang kunin ng pahayag ng KaJoyfulness News Team si Michelle, subalit tumangging humarap sa aming kamera.